Iya man gibukad ang shawarma, oh.
Ngano man like bukaron?
Ignorante dahil.
Uy, dili oy, bukaron gyud kay basig unsay sod nani.
Bukaron ko no kabisa kung sa isuod ko na ning shawarma. Mao iyang matanawan kung sa gyud na isuod sa shawarma, guys. Mao nang suod sa shawarma, ma. Kuha na siya baka nga kanang gigiling. And then meron siyang ano yan, may pipino. And then may anong tawag nung ano pang? Cheese. Ayan, may cheese. Umao na siya and then ano pa ba to? Kana unsa pa man na siya? Pipino. Mao rin kanang kuan.
Di ko nani.
Ang naong nagkaog shawarma, wa ang forma. Mas maayo pa kuno lang ginamos.
<laughs> Lami pang ginamos, ma. Lami pa nang ginamos, ma, kung katong saging, ma, ang kardaba tinanok.
Oo.
Nya na ka partner nga ginamos. Yang saging nga kardaba barato ra yang kini oh. La, grabing ang kuan. Presyo na ni, guys.
Kanin lang gusto mo?
To ano 250.
Paulit.